Kyle Echarri and Andrea Brillantes or KyDrea nagkaroon ng bonding moments together sa pagbe-bake. At napaka super sweet ng dalawa.
Tagal naman ito.
Nagpunta sina Andrea at Kyle sa sikat na shop na pwede kang matutong mag-bake, ang Bake Bee PH. Napakaganda sa loob, talagang makulay, pero nangingibabaw ang purple and pink colors.
Tungkol sa magbilang, guys.
Ikaw na sa iba.
Kailan ka magbibake para sa akin?
Kapag naging tayo na talaga.
Perfect ito sa kanilang bonding together at pinapakita ng dalawa ang kanilang care sa isa't isa. Super sweet ni Kyle, panay ang halik sa shoulder ni Andrea. Talaga naman nakakakilig ang dalawa.
Turo naman po. Paano ba?
Nag-i-enjoy ako! Wow! Yun! Okay yun!
Natutuwa sina Andrea at Kyle at napatalon pa si Andrea sa kinalabasan ng kanilang ginawa dahil super cute at makulay ito. At sabay nilang tinikman ang cupcake.
Masisira!
Let's go!
You know, God gave me talent, and it's not cupcake making.
Taga sino yung nag-pipe?
At sa ibang ganap naman ng dalawa, ginawa nila ang uso ngayon lalo na sa TikTok, ang tinititigan ko challenge. At talaga naman naka-smile ang dalawa habang nagtititigan. YouTube vlog naman ni Andrea Brillantes, sa wakas nagawa na nila ang matagal ng request ng mga KyDrea fans na gumawa sila ng Jowa Challenge for a day.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng girlfriend ko.
Maraming kinilig at natutuwa lalo na ang mga KyDrea fans sa kanilang magjowa challenge for a day. Sinushoot nila halos ng kanilang vlog sa BGC kung saan may nauna ng kumalat na mga larawan nila habang gumagala sa BGC.
And guys, single si Kyle. Well, not today. He's mine. <laughs> Wow! Pero
At ang pinaka-highlight sa lahat, ang tumatak sa puso ni Kyle ay ang sinabi ni Andrea sa kanya. At napangiti ito habang nasa likod siya ni Andrea.
I love you. And kahit anong gawin mo, mahal ko.
At biglang natulala si Kyle at tumingala na lang ito na naka-smile.
Kahit anong gawin mo, mahal ko.